Apil ba ang uban hayop mapituhan aning rabies virus aside sa iroog iring? Oo, maapituhan ang uban hayop sa rabies virus. Parehas aning baka, delikado kaayo ka kay mang atak o manggukod na og tao. Tapos kaning mother cow, dali ramawala ang ilahang gatas. So, na unusual na pagsawa-saba. So, dili pagid mo undang hangtod, dili sila hapit na mamatay. Dili sa kabayo, magkitagid na ito, suffer na siya. Grabe ka hyper, dali ramakuratan o dili mahimutang. Sige na og tuyok-tuyok na wala na kabaloon sa iyang gibati. Tapos murag makonsider naman noon na nagkakolik. Balik ko na sakit sa kabayo tapos mamaak na og pinakurat na nagari na matay ani na tao dili tungod sa rivis tungod sa kadako sa kabayo na dili na mapugngan na ipit na noon ilaha pong ginapasakitan ilahang kagalingon kaning mga foxes og coyotes kalit na lang sulod sa balay mga atak na og mga tao og mga alaga nato pero char lang kay wala man na diri sa Pilipinas na hayop kaning raccoons og skunks mata ni sila sa kadlaw